Hello everyone, it's me again and I'm Marikit and welcome to my channel. Oh my God.
Uy, bad na.
Uy, ayong pag-away.
Ingon sila bad word.
Oo, don't see bad word. Okay. Oh my God. So, mano siya ang sulod sa kuan, guys. Oh. No, perfect, perfect na siya and meron na po siyang, oh, banggira. Banggira ni Madam. And of course, oh my God. Hapit na jud siya man, guys, no, gamay kimbot na lang. Okay lang kayo dyan?
Okay.
Okay.
Kung dili okay, wrong na.
Kung dili okay, ah, lambahon. <laughs> So guys, maadyong hapon. Malarin! Dili na nga rin ay. Unsa nagradua si Aliana?
Oy, Grade 2.
Unsa nagradua day? Ah, grade 2 na day si Aliana. Kamo na day basa si Aliana, no?
Ako kabalo na ko basa ila Ma'am Dora.
Ug musuwat.
Ako minarami. Kami narami.
Wow, very good. So guys, update sa atong rip wrap. Okay, rip wrap is, oh my God, okay na siya. Okay, okay na siya dito. No? As you can see, taas na siya. And of course, ang diri po dapit is kulang na na siya pero kuwang pa siya. Wala pa siya na complete. Ay nako, dili magkiat.
Agay!
Barog niya, barog, barog, barog.
Agay. Na, dili lagi sila magpudyo.
Pagpuyo lagi mo, ardi mo mga umod. Ah.
Na, paana-ana si Aaron ay.
So, puno pa diri ang atong mga materials. No? Why, dili mag-away. So, ang diri guys, da ilalom pa pud siya. Of course, libutan siguro na siya grip wrap, no? Or, ay, alam ko na. Tawag ani, punta na siya culvert. Ay. So, ayun pa, papunta na dito si Pau Pau ba yan?
Dili na.
Sino yan?
Ayan na yung pag-inter. Okay, di ba may
Ay, si Yana. Si Yana, guys. Si Yana, Ariana. Kira mo si Eliana. O, di ba? Mga kamag-anak to ni Anjo. Eliana. <laughs> Hoy, dili magkiat ha. So di ana diri guys ang atong backhoe, mga ang atong loader, no. So gikan na siya diri nagkuan diri ay nang nagkubkob diri adapit.